Dekada 70 pa nang magsimula ang negosyong paupahang bahay ng pamilya nila Jean. Bagamat uso na ang paggamit ng social media, hindi nila kailanman ipinost online ang kanilang paupahang bahay at mano-mano pa rin ang pag-abot ng bayad at reservation. Kaya't laking gulat nila kahapon, May 22, nang magsidatingan ang apat na katao na nagkaroon di umano ng booking sa kanilang paupahang bahay.
Ginagamit itong gate namin, itong address namin para pang mang-scam ng mga tao. Nung pang last month na maraming pumupunta dito na pinapakita yung picture, yung unit at saka yung itong address nga namin.
Sabi na for reservation fee, pinapakita yung transaction nila via online, dun sa via GCash. Pinapakita nila dito sa bahay. However, sabi namin, hindi kami tumatanggap ng online transaction. Walk-ins lahat.
Sa naturang transaksyon, ibinida rito ang amenities ng bahay at pareho rin ang nakalagay na address sa kanilang paupahan, pero hindi raw ito tunay. Yun pala ay nabiktima na sila ng scam. Ang masaklap, nakapagbigay na ang mga biktima ng 2,000 pisong reservation fee sa nagpakilalang may-ari umano ng paupahan.
Kung sino man ang gumagamit sa address namin, dapat huwag niyong paniniwalaan kasi kami na mismo na may-ari ang nagsasabi na scam. Scam yung mga pinopost nila sa FB.
Sana lumaban siya ng patas. Hindi yung nanloloko siya ng mga tao. Kasi hindi naman madaling kumita ng pera eh. Kaya dapat sana illegal niya. Para wala, hindi kasi kawawa rin naman yung mga nabibiktima niya.
Isinangguni na ng news team ang pangyayari sa Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera.
Upon our investigation doon sa mga previous cases natin, yung mga scammer na nang-scam sa kanila, eh hindi taga Baguio, taga ibang lugar. So, ang mga yon na na-issuehan ng warrant, so yung iba naman na arestuhan na natin, nakapag-bail. So, yun ang ano natin. Kaya, ang ano lang natin dito is, wag tayong maniwala na lahat ng scammer ay taga Baguio.
Kanilang paalala sa publiko.
Huwag nilang ibigay lahat yung kanilang reservation fee. Pagka yung katransact nila is naghihingi ng advance payment o lahat yon, scammer yon. Pwede naman silang umakyat kung halimbawa nakipag-transact sila, pag akyat na lang nila, kung sino man ang kausap nila, doon na lang sila magbayad personally.
Para hindi na maulit ang insidente, nagpaskil na sina Jean ng tarpaulin na hindi sila tumatanggap ng anumang online transactions. Bukas naman ang RACU sa pagtanggap ng mga ganitong mga kaso para maimbestigahan.
Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.